Balagbagan sa EXP lane brought to you by YUZHONG and Bane. Let's go, ya. So, napakaswerte yata nitong player na to ah. Tignan mo ah, may natira pang buhay sa kanya. Ay, swerte. Ay, syempre round 2 nga ulit kung swerte ka talaga. Aba, swerte nga. Cooldown pa rin yung ano ko rito. Petrify ko, sayang. Maya ka sa akin. Eto na oh. Hindi na cooldown ng petrify ko. Ewan ko na lang pag nakatakas ka pa nito eh. Oh. Nagamitan ko ng petrify. Passive, pasok. Ayos na, patay ka talaga doon, par. Push tayo ng tower dito kaso dinalawan tayo dito ng Kimi oh. Sige, mas malakas pa yung basic attack mo kaysa sa passive ko. Iyak ka dyan, babalikan ko ulit kita. Oh, atras. Di kita pauwiin dun sa tore mo, lugi ako dun eh. Sige, magsama ka pa rito ng bahay. Ah, wala na. Pag na-activate yung passive ko rito, iyak ka na dyan, oh, di ba? Sabi na sa'yo eh. Ha! Eh, cool ka dyan, par. Eh, ito na naman si Bane, oh. Siyempre, ito yung nagpalakas sa akin si Bane eh. Di kita kakalimutan, tapos di rin kita tatantanan, siyempre. Pahabulin lang kita nang hahabulin dito. Ang laki na natinakbo ni Bane, oh. Bah, oy, mali. Doon sa taas yung base mo, hindi dyan. Aba, flicker ka pa, ha. Ubos. Sabi ko, dadaanan na lang eh. O, pinalakas ako dyan ni Bane dahil sa kanya, kaya ako lumakas. Kaya kung sino makatapat ko rito sa lahat ng kalaban ko, o, patay talaga. Dragon, patayin mo pre. Ayan, ayos na. Parang nasungkit lang ng saranggola eh, no? Diba? Ito, yung base naman nila, matapang to eh. Sumasagad. Kala mo naman talaga eh. Papalag mo yan, o palag yan, par. Masakit yan eh, oh. Nakita ko ngayon wala ka ng ano, wala ka ng kapatong. Oh, ito, papatungan kita. Ah, ano? Takbo. May petrify ako dyan, par. Pero wala, di ko na nagamit sa'yo. Di na kailangan eh. Let's go to the beach. Beach, let's go get away. Say, say, get to the way. Ito na, par. Tignan natin yung par kung mas malakas yung passive mo. Kung yung basic attack mo, malakas nga basic attack mo, par. Taya tayo ng konti doon ah. Di bali dito, ang dami dito nating may skill ano. Simot na naman ang Bane dyan, par. Di na nakatawid sa kabilang buhay. Ay, ito, sumasagad talaga to eh. Akala mo naman kayang-kaya mo kami, na ulit, syempre, ano, mas mautak ako sa iyo eh. Ah, sige. Maya na, pabal mo na konti. Kala ko nakalabas na sa ano eh, pinapatungan niya, hindi pa pala. Buhay muna tayo rito. Ayan oh, patay ka, nakalabas ka na. Sabi ko sa'yo, huwag ka lalabas. Pag lumabas ka, ay, doon pala kita titirahin yan. Kala mo ah. <laughs> Ah, tara, teka lang par. Putik yan. Saan ako punta na ito? Par, dinala ako sa kawalan. Nako. Sinaniban ako. GG par. Masyado nang malakas kasi rito yung Kimi. Hindi na kaya ng passive ko yung basic attack niya par. Kaya gumagapang na yung buhay ko rito eh. Oh, ano? Putik yan par. May SS pala si Bane dun par. Egol na tayo par. Wala na. Kahit saan tayo magpunta rito eh. Oh. Wala tayong petrify. Kung may petrify tayo rito, kayang-kaya pa sana natin eh. Kaso wala talaga par. Di kaya dalawa yun eh. Isa lang tayo eh. O tara, nag-lord pala kayo ha. Sige. Kaya ko rin may pagsali sa Lord Jump, gar. O, sige na, patay ka. MM agad. O, di ba? Simot ang MM. Tank. O, ayos na. Ito pa, mage. Putik, wait lang, par. Sakit, sakit talaga nung ano na yun. Nung mage na yun, par. Ikutin lang natin ang bahagya rito, par. Wala na. Ay, tinigilan na yung Lord, par. Tara, bulin natin, par. Putik, patay na naman ako rito kay ano. Kay Kimi, par. Lumakas na kasi ito eh. Wala na, par. Egol na talaga tayo, par. Putik, yung base namin dun, par. Kailangan ko makauwi dito ng bahagya. Wala na, par. Talo na. GG na, par. Iyak. Biglang tinalo ng di marunong. Awit, par.